Ay, magandang araw. Tanghali po mga kaidol. Kumuha po, ko, po ako ngayon mga reject na mga talong po. Galing sa pinitasan. Yan. Ayan po. Alam niyo po kung anihin ko to. Malaking pakinabang to sa mga alaga kong baboy doon sa bahay. Ito po. Ang tuyo-tuyo na iba sa sobrang init, pero maganda rin to. Uh, lutuin to mga kaidol. Mga aking mga ka taga-subaybay sa aking sa aking videos. Oh, tuyo na. Sobrang init kasi dito eh. Yan. Ito po mga kaidol, kahapon kasi ito napitas tapos parang natuyo na rin sa sobrang init. Pero alam nyo po to kung anong pakinabang nito mga kaidol. Ah, isabi ko sa inyo ang aking mga sikreto sa pag-alaga ng baboy. Kung paano kung talagang bibili ah, tayo ng pagkain ng mga baboy. Lalo na sa ating mga baboy nga inahing baboy. Kasi malaking kain yun. Malaking consume sa pagkain, tulad nitong mga tuyo na gulay po or hindi na makinabangan ng gulay. Ah, ginagawa ko to pagkain. Lutuin ko po to. Alam niyo po ang lakas kumain ng mga baboy pag gulay ng luto mga kaidol. Yan o. Nilagay ko sa supo. Kahit ang init ng panahon, pero tinitiisan ko to pag pamulot mga kaidol. Dahil ang laking pakinabang nito. Ito, maraming talungan dito. Ang lawak ng talungan ng aking kapartner. Tsaka dito ako kumukuha ng pagkain ng baboy. Laking tulong po to mga kaidol. Ayun o. Ayun, yan. Yan po mga kaidol. Yan. Pati niya mga talong ano, medyo tugas na or medyo kuritot mga kaidol. Yun ang medyo tugas na or matanda na. Pwede na to kunin. Yun ang mga kaidol. Oh. Hindi ginagawa ko. <coughs> Init. Sobrang init dito.
Yan mga kaidol, oh, tingnan nyo po ha, ginagawa ko ngayon. Kahit mainit na init ngayong panahon, pero tinitiis ko talaga nga kumuha ng mga talong dito para lulutuin ko yung mamaya gabi pagdating ko doon sa bahay. Ito mga kaidol, marami pero tuyo na. Wow! Save na rin tayo sa pagkain ng baboy. Save na rin tayo mga kaidol. Kasi ito yung pinakasikreto ko po pag may mga reject. Para sa inahing baboy, wala naman piling pagkain yan mga kaidol. Haluan mo lang kunting pollard or pigs mga kaidol, sigurado na kain ng baboy nito. Ito marami talaga ang kuha ko ngayon. Ito ang kalahating sako para sa lutuin ko mamaya gabi. Yan mga kaidol. Yun. Ito kahapon kasi ito pinitasan. So ngayon, uh, kinukuha ko yung mga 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 red chick, yung uod, natapon na yun mga kaidol. Pero ang laking pakinabang sa ating alagang baboy. Po, tuyo na yun mga kaidol. Pero sa iba wala na to. So tayo ay may techniques. Kung tayo ay mayroong gulayan dyan, huwag niyong sayangin mga kaidol, kasi malaking pakinabang pag reject na talaga mga tanda, mga tugas na or mga kinainan ng mga uod. Ah, kaya yun, lutuin nyo yan sa malaking kaldero. Lutuin lang yun ninyo para ihalo sa mga sa ating pagkain ng baboy. Yun mga kaidol, oh, kinukuha po mga, mga tuyo pa. Tik na tuyo yun mga idol, pero sarap na sa ating alaga. Yan. Medyo marami na ito kuha mga idol. So kailangan mga isang kaldero, dalawang, kasi dalawang inahing baboy ko eh. Nahaluan ko lang to ng mga pagkain ng baboy tulad ng pollard at saka feeds. Haluan po ito pagluto na. Tapos ang gandang kain ng baboy, sarap-sarap ng kain ng baboy mga kaidol. Buyon, marami-rami na kuha ko ngayon. So mga kaidol, ah, kung kayo ay may alagang hayop, or mga baboy. Kung kayo ay mayroong gulayan or mayroong mayroong tirang-tira, tirang-tira mga pagkain or mga gulay, huwag niyong sayangin kapag kayo may alaga ng baboy. Kasi ang laki ng pakinabang. Tulad sa akin po, ito po yung techniques ko.